Laag na po tayo patuloy.
Hi guys! Mayong gabi sa atong tanan guys. Good evening everyone. Guys, so iba-ibang mga wangis, aura ng mga likas na gawa ng kalikasan. Mga bertud ng niyog. Ayan. Mayroon tayo niyan mga kaibigan. No? Pakita ko lang sa inyo kung gaano kahiwaga ng kalikasan. No? At dito ay sangkatutak na ipinagkaloob sa atin. Pero bago ang lahat guys, kape muna tayo mga kapatid. <laughs> Kape muna tayo ha. O, ito'y ano guys, ito yung mga gamit ng kaibigan natin. No? Pinakita lang sa atin, ay patingin ko rin sa inyo para maniwala rin kayo na mayroong mga bagay na tulad nito. At isang kakaibang swerte talaga ang dala at dulot ng mga bertod ng kalikasan na ito guys. Ano? Ayan, ito naman ang dalawang mata magkabilaan at dalawang bibig. Tulad ng pinakita natin. Ayan, oh, para siyang kambal guys. Oh. Ayan. Dalawang mata yan, dalawang bibig. Pero kung naghanap kayo rin ng kambal guys, ito guys. Oh. Yan, kambal talaga yan. Isang mata, isang bibig. Yan ang katotohanan dyan kapatid. Oh. Yan. Oh. Talagang kaluha talaga. Kambal tuko talaga ito. Makin nyo yan guys. Hindi rin ordinaryo yung kanyang ano, ang kanyang mata. Isa mata, isa bibig yan. No? Tagi isang mata sa isang nyog. Ito yung uh, kambal tuko. Ito ang napakainam sa negosyo mga bros and sis. No, pangkabuhayan ito. Kung mayroon kayong mga koleksyon nito guys, swerte ninyo. No? Ito ay mula sa ating kaibigan, no? Pinapakita lang. At ito naman, kambal tuko din. Tingnan nyo yung kambal niya guys, isa mata, isa bibig. Pero ito, uh, tatlong mata ito bro, no? Tatlong mata, isa bibig to. Pero kambal ito guys, ha? O baka sabihin nyo, pinadikit lang namin yan. Hindi po. Tingnan nyo yan yung katotohanan dito guys. Oh. Yan, magkadugtong talaga. Oh, ayan, oh. Oh. Hindi yan ano guys, talagang totoo yan. Kambal na kambal yan. Hmm. Kambal yan. Ang kambal niya, isa mata, isa bibig. Tatlong mata ito, isa bibig. Oh, ito na, ito na yun siya guys, pagka nalinisan. Yan, yan, oh, magkakambal yan. Kaya isang kakaiba at napaka-rare ito na mga gamit ng kalikasan. Ito naman, apat mata, isa bibig. Hmm. Yan. Totoo yan guys. Oh. At ito, pinakamatindi. <laughs> Is, isang mata. Oh. Ha? Saan kayo niyan guys? Ha? Totoo yan guys. Ha? Baka sabihin nyo, ano yan. Eh, talagang kalikasan yan. Oh, dito pa nga, hiwaga na nga na ito. Ito pa kaya? Hindi ipagkaloob ng kalikasan sa atin guys, di ba? Talaga namang napaka... Oh, lakas nito guys. Oh. Pagka tinatamaan ko siya ng kamera guys, parang lumalabo yung kamera ko. Ha. Kaya matindi talaga ito.
Pero guys, sabihin ko sa inyo ha, yeah, hindi basta-basta ito binibitawan, no? Dahil medyo may kabigatan din ito kung gusto ninyo guys. At saka ito isa mata. Hmm, yan, isa mata natin. Oh, yan. Ito naman isa mata ito. Hmm, isang kilay lang yan guys ha. Hmm. Ay nako guys, grabe. Nakaka-amaze. At ito naman kakaiba. Oh, kakaiba yung ikis niya, pero sa loob nito guys, tatlong kwarto ito. Hmm. Mayroon division itong tatlo. Hmm. Ayan. Oh, tingnan nyo ha. Ayan po. Kakaiba talaga ito mga kapatid. Wala tayong masabi sa kalikasan, ano? Ang susulid, ang titibay, napaka-rare. Ito guys, the rare of the rarest. Mayroon pa nga dito, dalawang mata, bro, no? Hindi mo dala, bro? Dalawang mata guys, no? Magka, magkaharap. Hmm. Dalawang mata talaga. Ito guys, oh. Pero guys, sabihin ko sa inyo, ito pagka kinuha nyo ito, nasa eighty K ito bro. eighty K. eighty thousand. Hmm. Ang kambal, nasa eighty thousand din. Oh. Pili lang kayo, eighty thousand ito. Oh, yan, maging totoo lang tayo guys, no? Oh, hindi ito sa akin guys ha, sa kaibigan ko ito. Medyo mabigat-bigat nga lang ito. Ito guys, pinaka-rare. Pero ito ay nagdadalawang isip pa na kung ito ay bagi. Oh, kayo, kung gusto, pag-ipunan nyo talaga ito guys, oh, buo pa. Kung hindi, kung kakasaan nyo ito ng eighty K, pagawa nyo ng kwintas, okay lang. Ito, uh, ano nyo ito. Kung gusto nyo ito, pwedeng collection uh, nyo lang ito, no? Sa mga rare na hiwaga ng kalikasan talaga guys, no? Ayan, pakita lang natin sa inyo. Bilin? Ah, akin naiwan daw eh. So, yan po, no, mga kapatid, mayroon tayo niyan, mga savings natin. Oo, kasi kung ako ang bibili kay brother, di ko kakayanin mga guys. <laughs> Makakaya man, pero hindi tayo kakain ng isang linggo. <laughs> Tawa si brother. Oh. Pero, <laughs> pero, oh, yan, bumabati sa atin yan minsan sa live, no? Hindi kakayanin. Pero kakayanin, sabi ko, pero hindi tayo kakain ng isang linggo. O, kayo dyan, pagkakaya nyo guys, if you want a good collection from the nature or mga bertudes ng nyug, eh, alam nyo, ito ay isang yaman natin sa buhay, no? Okay, isang yaman ito sa buhay natin. Okay? Kung ang ginto, mahirap hanapin. Mm. Buwis buhay ang paghanap ng ginto. Katulad din ng ginto ito mga kapatid. Kakaiba nga lang ay may iba silang lakas at espiritu, no? Eh, pagka meron kayo nito, nako, uh, marami pang ginto ang darating sa inyo. Ito yon.
Uh, ma malaginto talaga yung presyuhan guys, ano? Pero isang collection items po ito, sabihin ko sa inyo kaibigan, ha? O, para sa inyo, na kayo ang may hawak ng mga kambal na tulad nito. Hmm. Pero dito lang yan sa amin sa Mindanao makakita ng ganitong mga uring mga bertod guys. Okay? Yan, kung paano kami biniyayaan dito ng kalikasan talaga. Napakasulit na gamit mga kapatid. No? So, if you want, sabi ko sa inyo guys, nasa eighty K ito. Yan. Hindi po muna ito guys dahil talagang rare of the rarest ito. Mayroon pa nga dalawang mata magkaharap. No? Hmm. Yan. Ito. Meron na tayo nito. Saka ito. Sige, mga kaibigan, kita-kits ulit tayo, no? So, kape-kape muna tayo for this very evening. Yan ang kaibigan ko. Say hi, bro. Say hi. Hello. Ayan. Oh. Brother Ortiga, ang pinaka the best na antingero din sa Mindanao. Oh, kaibigan ni Pearl of the Orient, pasyal sa bahay. Okay, pinakita yung mga gamit natin. Pero kung nais nyo guys, ayan, paghandaan nyo lang. Walang problema yan, mapasa inyo yan. Okay, bye-bye for now guys. See you again. This is Pearl of the Orient, Mutya T V. I signing off tonight. Okay, God bless everyone. More abundance sa atin. At kita-kits tayo sa lamisa ni Pearl of the Orient. Bye-bye guys. See you.